What's up, guys? Ano tayo ngayon? Mamimigoy. Bali di tayo makalaot gawa ng malakas, malalaking alon. Kaya dito lang muna tayo sa loob ng mga bakawanan. Magbibigoy, as in katang. Bigoy. Ayun. Saan tayo papasok? Sama natin si Arnold. Maghahanap tayo ng bigoy. Bigoy, kalambigoy. <laughs> Kumbaga, mamimigoy tayo. Hindi ko na masyado kabisado yung bigoy. Kasi hindi naman tayo namigoy dati. Kaya si Arnold alam niya yun. Sama tayo sa kanya. Manlalalao. Eh, buburi niya. Ano yan? Yan? May payo sa gitna. Ano tayo? Manlalalao. Yan, yung mga naka-experience nito sa lalao. Ano tayo suso? Ayan. Dami dito niyan. Wala na nanunuso ngayon. Malaki. Ito. Suso, suso. Manunuso. Ba. Ito, dami na agad do. Suso. Kung pang-ulam lang, madali na to. Ito! Ito ay. Naghanap ko yung butas ng bigoy. Malaki ka? Aray, may pinagkaykayaman din, oh. Ting. May tinambakan na yun. Pakabutas ng bigoy yan, oh. Bigoy kaya yan? Yan, yan na yun. Tingnan. Bigoy yan?
Ay, maliit na, day? Aday? Aday? Ay, hindi, aday.
Ay, hindi ganyan.
Maliit kasi yan.
Kailangan malaki. Karami tayo ng suso. Lagyan mo lang sampalok to, okay na to eh.
Tayo. Sama ko si Boy Dukot. <laughs> Dudukot ng bigoy. <laughs> Dudukot siya ng bigoy, mga guys. Dito kami sa loob ng mga bakawanan. Sa loob ng bakawanan, kalma. Kami naghahanap ng suso. Tsaka katang. Madilim dito sa looban, ah. Mas masuso rin. Dito wala gaano. Madilim, ah. Pag malaki tubig, pasok dito ang tubig. Oh, suso, laki. Ano meron? Kasama natin. Nagadukot. Nagadukot. Aray ko. Si Boy Sugdot. Ingay ng mga aso, ah. Ito, malaki butas, oh. Ito. Ha? Meron dyan? Ano po? Sinusundot na. Ayan yan.
Nagtago na.
Nako. Yun, yun.
Ano yun?
Ayun, yun.
Kailangan na kami ito. Tago na.
Ito na, bigoy. Hindi mapalabas?
Hindi. Isa lumabas na.
Ito pala yun. Panguha ng bigoy. Panguha tayong bigoy, oh.
Ay, isa na dun, isa na dun, sa kabila.
Ano isa?
Sa kabila dun.
Yan ayaw lumabas yan.
Baka kita sipitin ito. Putol ang daliri natin. Nakahuli nga na kita, putol naman daliri.
Dito lang yan. Talaga sila dyan. Tanggalin yung ano. Sa gabal. Yo, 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 yo.
Sisipit, oh.
Ani, ano? Ay, na, ano.
Sila mag-asawa. Ako, hindi makuha.
Dalawa yan, dalawa.
Oh.
Tama, sipit.
Hindi. Kita ko masipit niya unahan.
Dapat pala yan, bigoy yan, ah. Labas na, bigoy.
Labas ka dyan. Wala kaming panghalo sa kanin.
Yun pala yung bigoy. Hindi ba nakakalason yan?
Hindi.
Kulay violet, oh.
Ito yung masarap na ano, mataba, ano, Ligi, oh.
Mataba yan?
So, una lang, matapang, pero pagka na
Laki ng sipit, ano?
Hindi pa ito. May malalaki pa dito. Kung ano lang, matapang, pero pag ano, wala na, mabait na, oh. Oh.
Makakagat, oh, no? Oo nga, no? Ito pala ang bigoy. Oh, diyan ka na sa loob.
Ito sa aming hula.
Meron pang isa dyan.
Dito isa ay tumago. Lumabas na raw sa kanyang, ano, mag-asawa pala sila.
Ano dyan?
Hindi, meron pa kami rin. Ay, ay. Mag-asawa sila.
Tago.
Lumabas ka dyan. Babae ka.
Tinago, oh.
Tigas.
Nasundot. Sumingit.
Ah, hirapan din ang pagdukot, ano. Ito, lumabas na. Hawakan lang, oh. Aray, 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 aray.
Huwag mo na.
Aray, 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 aray.
Ako, ako, hinipit.
<laughs> Sinipit niya sarili, oh.
Wala na, hindi siya makaganti.
Sinipit niya sarili. Laki, ano.
Mag-asawa sila.
Si Bigoy. Yan guys, nakahuli kami dalawang bigoy. Kwarta na yan. Pambili namin ng bigas. Ang laki ng sihi nito. Sihi. So, maraming aming pagkakaperahan ngayon guys. Gawa ng may suso na, may bigoy pa. Tapos ang tabo, 50 pesos. O di ko nakadalawa ko 100. At hindi. Isa. Kagat na. So, yan. Kunin natin yan. Dito kami sa lalauhan ngayon. Kami nang lalalao. Siguro, pag ganito maguktok siya na yun. Si?
Three wheels.
Three wheels? Suso. Suso. Ayan, oh. Yung iba nito, ano, umang. Ang laki, oh. Ito. Tapos, ayan, oh. Laki. Three wheels pala yun. May laman. Ha? Ang galay, kinagakaingin sa lalauhan. Ay, hindi. At awatan lang yun. Wala yung laman. Guys, kaya yung tinataga ng ganyan para makuha naman yung laman sa loob.
Kaya hindi naman mamamatay ang ano niyan, ang loob niya.
Kaya para makuha yung bigoy.
Bakit nagbahay ito sa ganito kahirap na ano?
Kuha na, no?
Siya nagbahay siya, madali lang. Ano?
Ano? Nakakalso.
Ako, naputol ng sipit.
Naputol na sipit. Ayan na.
Ah.
Na ako. 1-0 0-1. Ano mo na to? Wala na, nag-iisa.
Babae, oh. Yung babae pagka ganyan, oh.
Babae.
Pagka malapad yung ganito, babae.
Malapad ang lagay ng aligi. Ito na kami. Naghihinabulan yung dalawa, oh. Ito yung isa, ay isa, oh. Naggalaw. Ito isa. Are, baka meron din na rin bigoy, oh. Kaso nasa gitna. Are, oh, may daanan, oh. Nasa gitna ng puno, ay. Wala yan. So, sino kaya yan? Ito. Wawasakin angan mo rito. Suso natin, dami na, oh. Wow. Saan na nakita ko rito? Ito, ayan, oh.
Ay, dalawa.
Ano yan, oh. Nagmamahalan totoo. Ayan, oh. Ito isa, oh. Kaya hanap kami ng, parang galing na tayo rito, ano? Ito pa, suso. Malaki-laki ito.
Ba't dito si Vicente?
Sa?
Dito, panguha ng ano.
Nagkakaon din pala yun. Si Kainting.
Si Vicente.
Dami ay. Nagpakita ng suso. Ito, baka rito may bigoy. Oh, are. Are, oh. Ah, galing ka na pala din eh. Galing ka na yata din eh. May bakas ay. Eh, pa, ako ang bakas na rin. Ako, wala ka palang bakas. Diyan ka na daan sa ibabaw ay. <laughs> Dami na, oh. Ganito ang buhay probinsya. Pag wala kang ulam, baba-baba ka lang, may suso, may kung ano-ano. Taas-taas ka lang, may puso ng saging, may labong, may kapaya.